X minus five equals eleven x is
Sa edad na anim na taong gulang, sisiw na sisiw na kay Alresca Micaela Gabriana o Reese ang mathematics. Hindi lang tens o hundreds ang kaya niyang i-add, maging seven digits na o milyon pa.
Tama.
Si Reese grade two ngayon, pero ang kanyang utak kapareho na raw ng isang grade four student, kaya naman itinuturing siyang gifted o mataas ang intelligence quotient o I Q. Ang subtraction, maning-mani rin sa kanya.
Sa assessment naman niya, tsaka kaya niya i-check yung sarili niya. Makikita niya kung ano yung mali.
Maging ang iniiwasan ng lahat, ang multiplication at division, easy-easy lang kay Reese.
Tama. Tama.
Pero ang mas nakakahanga kay Reese, kaya niyang sumagot ng mga mathematical equation tulad ng algebra kahit pa sa high school na ito itinuturo.
X minus five equals eleven x is sixteen.
Very good. Good job. Si Reese, certified math wizard. Dahil sa kanyang pambihirang talino, siya ang pinakabatang naging miyembro ng Mensa sa bansa. Si Reese, matatawag na superior ang utak dahil sa kanyang ninety-nine point seven percentile na score.
We believe that intelligence is dynamic. So what does this mean? It means that it can change <laughs> based on what you are doing. And technically, what Mensa does is we test people, invite the upper, the top two percentile in terms of I Q.
Paniniwala ng mga magulang ni Reese, maaring namana sa kanila ng bata ang talino nito. Ang kanyang tatay na si Bam, nagtapos lang naman sa Philippine Science High School at nagtapos ng B S Mathematics sa University of the Philippines at ngayon nagtatrabaho sa isang I T support company bilang trainer. Samantalang ang ina naman niyang si Roch, honor student sa isang science class sa Sorsogon at kumuha ng chemical engineering sa U P. Maituturing nga raw silang pamilya ng mga henyo. Reese! Hi, Daddy! <laughs> Hello!
Yan. Yan. Okay.
I learned you're, you love math. Really? Why do you love math?
That's my favorite subject.
Really? Mensa, it's a, a group of um, Uh, intelligent people. Do you know? Really? I don't know.
It's smart kids.
Smart kids like you.
Yes.
You know it?
Nung bata pa si Reese, we were already planning na mag-high school siya sa Pisay. Kasi both of us, pareho kaming pumasa ng Pisay. So, para sa amin, it's natural na yung anak namin papasa din.
Go front and
Sa ngayon, nahihilig na sa drawing at astronomy si Reese na marahil naman na rin niya sa mga magulang na miyembro rin ng isang astronomical society sa U P.
Tell me the, you know, the, the planets that you know.
all planets.
So which one is your favorite?
The biggest planet.
Which is?
The, the first gas giant.
Cool, that is Jupiter, right.
Jupiter.
So which one is, uh, which planet has the...
Um, I forgot how many moons does Jupiter have.
Oh my God, you know that too?
It's sixty something.
Alam ng mag-asawang Rosh at Bam na malayo pa ang tatakbuhin ng kanilang nag-iisang anghel. Hindi lang kasi math problems ang kailangang harapin nito, maging ang dikta at pagtingin ng lipunan na kanila ring naranasan.
Kasi yung mga batang ganyan, they have so many ideas. Hindi mo alam kung ano yung tumatakbo sa isip nila at a particular time. So you should always be there to listen. You shouldn't prejudge the kid.